Araw ng Lunes, ika-6 ng Mayo, dumalo si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa selebrasyon ng 2024 GOCC Days sa Pasay City. Dito kinilala ng Pangulo ang papel na ginagampanan ng GOCC sa pagpapalago ng ekonomiya ng Pilipinas. Sa kaparehong kaganapan, sinagot ng Pangulo ang ilang issue, kabilang na ang hindi pagsuporta sa paglalagay ng water cannon sa mga sasakyang pandagat ng Pilipinas. Sabi ng Pangulo, hindi tutularan ng bansa ang mga ginagawa ng China. Araw ng Martes, ika-7 ng Mayo, pinangunahan ng Pangulo ang sectoral meeting sa Palasyo kung saan inatasan nito ang DENR na tutukan ang 40 million underserved Filipino upang mapaabutan ang mga ito ng formal water supply. Sa kaparehong pulong, iniulat naman ng DPWH ang master plan para sa flood management sa Metro Manila at mga kalapit na lugar sa harap na rin ng pagpasok ng La Niña sa bansa. Matapos nito, tinanggap ni Pangulo Marcos sa Malacañang si New Zealand Ambassador to the Philippines, Her Excellency Catherine McIntosh. Sa pulong, siniguro ng ambahador at ni Pangulong Marcos ang pagpapatuloy ng samahan ng dalawang bansa at mga plano para sa pag-explore pa ng potensyal at pagpapalago ng kooperasyon sa pagitan ng New Zealand at Pilipinas. Araw ng Miyerkules, ika-8 ng Mayo, sinaksihan ni Pangulong Marcos ang paglagda sa Alliance Agreement sa pagitan ng Partido Federal ng Pilipinas at Lakas CMD sa Makati City. Dito nanawagan si Pangulong Marcos ng patuloy na pagkakaisa para sa pagsusulong pa ng pag-unlad ng Pilipinas at pagseserbisyo sa mga Pilipino. Matapos nito, pinangunahan ng Pangulo ang pulong sa Palasyo kasama ang Private Sector Advisory Council Agriculture Group. Sa pulong, natalakay ang mga rekomendasyon at usaping kinahaharap ng agri-industry ng Pilipinas tulad ng coconut, asukal at tobacco. Araw ng Huwebes, ika-9 ng Mayo, pinangunahan ni Pangulong Marcos ang site inspection ng Camp Navarro General Hospital Building sa Western Mindanao Command sa Zamboanga City. Itinurn over rin ng Pangulong 80 million pesos na tseke mula sa Office of the President para sa procurement ng medical equipment at iba pang hospital facility. Matapos nito, pinangunahan ng Pangulo ang distribusyon ng financial aid ng pamahalaan sa Isulan Sultan Kudarat bilang tugon sa El Nino. Dito naman sinabi ni Pangulong Marcos na ang Malacañang ang mismong bababa sa mga komunidad upang maibigay ang mga dapat na tulong para sa mga Pilipino. Araw ng Biyernes, ika-10 ng Mayo, pinangunahan ni Pangulong Marcos ang distribusyon ng Presidential Assistance para sa mga magsasaka, mangingisda at pamilya ng mga ito na naapektuhan ng El Nino. Sa media interview sa Pangulo, sinagot nito ang ilan sa mga usapin tulad ng umano'y destabilization plot laban sa kanyang administrasyon. Sabi ni Pangulong Marcos, wala sa hanay ng aktibong pulis ang sumasama sa mga ganitong pamumulitika. At yan ang mga aktibidad ng Pangulo ngayong linggo, katuwang ang PBS Public Affairs Division Team. Ito si Racquel Bayan, Radyo Pilipinas.